Gipailawom na sa state of calamity kagahapon ang Malalag, Davao del Sur tungod sa kalit nga baha ug landslide nga nakaapekto sa halos tanang barangay. Daghang residente ang naapektuhan sa kalamidad. Pipila sa grabeng naapektuhan sa baha ang barangay Poblasyon, diin nalunupan ang public market ug terminal nga abot hawak ang gilawmon sa tubig, ug ang Bagumbayan, Baybay, New Baclayon ug Barangay Ibo. Daling gisuspende ang klase sa tanang lebel sa siyam ka mga munisipalidad. Nagpahigayon dayon og rescue ug forced evacuation ang mga otoridad. Base sa report sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, duha ang natalang namatay. Usa ang namatay tungod sa landslide sa Barangay Ibo ug usa patay tungod sa baha ug usa samaran sa Barangay Pito. Gawas sa poblasyon, apektado sa landslide ang Sitio Baluyan, Barangay Bulton ug Barangay Tagansuli. Tulo ka mga evacuation center ang dunay mga bakwit nga gilangkuban sa poblasyon, Baybay ug Pito. singkwenta y siyete ka mga pamilya ang anaa sa poblasyon, treinta y tres ka pamilya sa Baybay ug singkwenta y kwatro ka pamilya sa Ibo. Nahaturan na og pasiunang hinabang ang mga apektadong pamilya. Kagahapon sa hapon, gibisita ni Davao del Sur Governor Yvonne Cagas ang mga apektadong lugar aron personal nga masusi ang sitwasyon ug masuta ang danyo sa kalamidad. Mibisita sab silang Vice Governor Riafi Cagas Fernandez ug Congressman John Tracy Cagas sa nabahaan nga mga lugar. Padayon sab ang gihimong clearing operations sa grabeng naapektuhan sa baha ug landslide. Nagdeklara na sab og state of calamity sa Santa Maria, Davao Occidental pinaagi sa Municipal Resolution Number seventy-four Series of twenty twenty-two tungod sa nasinating baha ug landslide nga resulta sa siging ulan. Daghang residente sab ang apektado sa kalamidad. Daling gipahikling sa nagkadayang evacuation center ang mga nabahaang residente. Kaganihang buntag, gipanghaturan na sa mga personahe sa first Davao Occidental Provincial Mobile Force Company kuyog ang seventy-third Infantry Battalion Philippine Army, Santa Maria P N P ug L G U ug pasiunang hinabang ang mga nabahaan nga kasamtangang nagpahikling sa Avila Gym, Barangay Poblasyon. Usa ka gatos ka pamilya ang anaa sa evacuation center. Apil sa gihaturan og relief goods ang singkwenta ka pamilya sa Sitio Jasi sa nahisgutang barangay. Padayon ang gihimong assessment ug validation sa C S W D O sa maapektadong lugar. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.